Guys, may apat na hotdog ba kayo sa bahay nyo? Tara, gawa natin ng recipe yan na pwedeng pang negosyo. Sa apat na hotdog mo, 6 na sticks ang magagawa mo. Pero kapag manipis ang pagkakahiwa mo, aabot ng 7 sticks ito. Tapos napakalutong nito, kaya tikman na natin to. Sarap tamis. <laughs> So, 4 na tasty bread ang gagamitin natin at yung mga gilid ay ating tatanggalin. Yung pinagtanggalan ay kainin nyo na lang dahil hindi na natin magagamit yan. Kung gusto nyo naman, ibigay nyo na lang sa akin. Kay Aling Marites ko na lang ipapakain para matahimik sa pagchichismis dito sa amin. <laughs> Kapag kasi may nginunguya yung bibig nun, tumatahimik yun. Pero kapag gutom yun, pati yung sabon na gamit mo, ichichismis nun. <laughs>
Alam mo ba, si Lokong Kusinero, sabon bareta ang pinanliligo nito. Kaya pumuputi siya, yun pala ang sekreto. Kasi nung tinanong ko kung anong ginagamit nito, ang sinagot niya sa akin ay,
Gulat ka, no? <laughs> After natin mapanipis yung tinapay, hiwain naman natin yung gilid ng hotdog para kapantay nito yung tasty bread natin. Pahiran natin ng tubig yung dulo para magsilbing lock ito. Tapos, irolyo natin yung hotdog ng may konting higpit. Guys, mas makakamura kayo kung yung bossing hotdog ang gagamitin nyo. Tapos, yung maliit lang ha, hindi yung jumbo. Heto na yung nagawa natin. Lagyan natin ng paminta yung breadcrumbs. At konting asin. Haluin lang natin. Kinamay ko na lang kasi ako lang naman ang kakain. Siyempre, kapag may hotdog ko, kailangan meron din itlog ko. <laughs> Guys, isang piraso lang ang gagamitin natin dito para makatipid tayo. Next, isawsaw natin yung tinapay sa ating itlog. Tapos, balutan naman natin to ng breadcrumbs. Guys, mas makakatipid tayo sa ganitong proseso kaysa sa hihiwain nyo muna yung tinapay bago nyo balutan ng breadcrumbs ito. Masyado yung aksayado. Heto na yung nabalutan natin. Sindihan na nating lutuan. Tapos, magpainit tayo ng mantika. Pirituhin natin yung tinapay into medium heat hanggang sa mag-golden brown nito. Sa mga nagtatanong dyan kung maluluto ba yung hotdog ko, oo, maluluto po ito. Kasi manipis lang yung tinapay ko at maliit lang yung hotdog ko. <laughs> Ang sagwa, no? <laughs> Binaligtad ko lang to para maluto yung kabilang side. So, okay na to. Ilagay muna natin sa strainer para matanggal ang excess oil.
Guys, gagamitin ko yung aking oil strainer para matanggal yung breadcrumb sa mantika natin. Kasi sa susunod, ito pa din ang ating gagamitin. Ganito lang ang ginagawa ko para hindi maging mapait yung mantika ko. Guys, kung tutuhugin nyo agad ng ganito, maliit lang ang kikitain nyo. Kaya naman, hihiwain natin to para marami ang magawa nyo. Ako kasi, 6 na piraso ang gagawin ko dito. Pero kaya pa naman din ng 7 piraso. Depende kasi kung magkano ang inyong presyo. Lagyan natin to ng ketchup para mas lalong sumarap. O diba, kitang-kita yung hotdog ko. Pero kapag hiniwa mo muna bago balutan ng breadcrumbs, puro breadcrumbs lang din ang makikita mo dito. At saka masyado yung aksayado, di katulad nito, nakatipid na tayo at higit sa lahat, nakakatakam pa ang itsura nito. Heto na ang ating hotdog bread stick. Try nyo na din tong recipe na to na pang negosyo. Kung nakaraan itlog ang recipe ko, ngayon tikman nyo naman itong hotdog ko. <laughs> Maraming salamat po sa inyong panonood. Ingat kayo palagi and God bless. Bye-bye. Bye-bye.